Patay ang dalawang lalaki dito sa loob ng farm na ito sa Lapnag, Banga, Aklan matapos pasukin at pagbabarilin ng di pa naikilalang mga sospek.
Ay, gabay pang hinakpan, mga lintay, ang patay sa magulang.
Kinilala ang mga biktima na sina Stephen Palmon, 44 years old at residente ng Dingli, Banga, Aklan. Hershey Ruffin, 46 years old na taga Badiangan, Banga, Aklan. Nadiskubring wala ng buhay at may tama ng baril ang dalawa sa magkaibang bahagi ng farm na ito na pagmamay-ari ng isang retired police. Ang isa sa mga biktima ay makikita dyan sa likod na yan, nakabulagta sa puno ng niyog. Nasa halos masobra 50 meters naman dito makikita ang isa na namang biktima dyan sa puno, nakabulagta at may tama ng baril sa kanyang ulo. Tinatayang pinasok ng mga sospek ang farm bandang alas 8 ng umaga. Tatlo raw ang bantay ng farm na may lawak na halos 2 hektarya. Kung kaya't hindi raw nakarinig ng putok ang isa sa mga bantay dahil natutulog raw siya ng mga oras na yon, malayo sa lugar kung saan nabaril ang mga biktima. Ayon sa may-ari ng farm na si Andres Protasio, isang retiradong pulis, isang buwan pa lamang ang nakalilipas ay pinasok raw ng magnanakaw ang kanyang farm at ninakawan.
Asa lang mga
Sang una kag gintakawan, sir, pang pilang kamanok imo naduga ka to?
12.
Kano nga, sir, ron? Kano to ba?
Ko siguro mga sumbasang buwan.
Ay, bago gang.
Oh, do.
Oh.
Sa impormasyong nakalap ng mga kapulisan, mag-alas 8 pa lang ng umaga naganap ang pagbaril sa mga biktima, ngunit pasado alauna na ng hapon nakatanggap sila ng report.
Any update at background po muna, sir, sa kasong shooting incident sa Lapnag, Banga, sir?
Yes sir, siguro sir, initial muna sir is yung background muna natin sir regarding po dun sir sa insidente sa Barangay Lapnag. 1:19 sir ng July 9, may tumawag po na concerned citizen informing this station na meron daw pong natagpuang dead body sa ARP Game Farm sa Lapnag owned by Andres Protasio. Yes sir. Upon arrival po doon sa area, positive na nakakita po tayo doon ng dalawang dead body. So magkahiwalay po sila sa loob ng farm. Siguro ang distance po nilang dalawa is 150 meters. Mga ganun po siguro yung distance niya.
Distansya.
Ang sabi po ng mga witness, ang mga nakarinig po ng gunshot na hindi naman po nila alam na yun pala ay putok na pala ng barel. Dali lang sir, hinaan ko lang ah.
Hindi po sila nag-report dito sa station na hindi po nila alam na ayun pala ay putok na ng baril.
Mm.
At around 8 to 8:30 ng umaga.
Mm.
Pero reported po siya dito sa ating police station ng 1:20.
Okay.
Mm.
Oh. Yun po, sir. Anong may mga questions pa po? Questions, sir?
Okay po, sir.
Yes, sir.
So after ng yun nga, may narinig na shooting at may dalawang bangkay na nakita doon. So ano yung unang impression ng ating PNP?
Yes, sir.
Tutok ka, ano talaga yung...
Yes, sir. Immediately, sir, kinordon namin yung area. Nag-interview kami ng mga witness. Pinatawag po namin yung may-ari regarding kung ano po yung initial niyang evaluation or kung ano po yung nangyari. Immediately din, after pagdating po namin doon, pinrocess po namin yung crime scene at nakakipag-coordinate sa SOCO para po sa further investigation po ng mga bangkay po na nakita doon, sir.
Okay, sir. Follow up. Mayroon bang mga ebidensya or cartridge, fire cartridge sa area, sir, na na-recover yung SOCO?
Sir, base po sa information po na galing po sa SOCO, sa assessment, wala po silang nakuwang empty shell po doon sa area. So malamang-lamang, possible, hindi po naman natin alam kung ano pa po yung lumalabas doon sa resulta ng investigation po ng SOCO.
Weapon, pero
Malamang-lamang po is 38 caliber or revolver yung nagamit po na baril. Kasi po ang mga victim po is may gunshot wounds eh. Yun lang naman po yung mga baril na hindi po naglalabas po ng basyo kapag pagkaputok po ng baril.
Mm.
Yes, sir.
Sir, from Radyo Todo po. Ano katotoo, sir, na may haka-haka kasi, sir, na connected daw itong nangyari na pamamaril doon sa kay Asyong, sir?
Actually, sir, itong ang insidente na ito, sir, is under investigation. So we cannot disclose any more information regarding that, ano, sir, information na sinabi mo, sir. Pero magbibigay kami ng updates or information po kapag mayroon na pong conclusion or mayroon na pong resulta yung aming investigation.
Mm.
Pero lahat po, sir, rest assured, sir, sa inyo po, sir, pati po sa mga tagapakinig na lahat po ng anggulo is tinitingnan po ng ating PNP Banga.
Mm.
Lahat po ng anggulo na masusundan po ng ating PNP is tinutumbok po natin.
Okay. Oo.
Yun po, sir.
Follow up lang po, sir.
Yes, sir.
Background po nitong dalawang victim, sir.
Yung dalawang victim po, sir, is taga doon lang po sa labas ng farm nakatira po, no?
Mm.
Ito pong dalawang victim po na to is tagapagpatuka or farm boy nitong ARP
farm.
game farm.
Mm.
Yes, sir.
Sir, from Brigada News FM, good morning po.
Yes, ma'am.
May mga backtracing na po tayong isinasagawa regarding sa mga baka manakuhaan ng CCTV yung mga suspects, sir, if any.
Yes, ma'am.
Okay.
Actually, yun po kaagad yung unang ginawa po ng ating mga investigator na pumunta po sa mga possible na exit point po ng ating mga suspects.
Mm. Mm.
Kasi po, hindi po natin matansya po yung mismong oras kasi po late reported nga po sa ating police station.
Okay.
Kung na-report lang po sana ng maaga, mas mapapadali po sana yung ating investigation.
Mm.
Pero naiintindihan po natin kasi po yung pong lugar is medyo bulubundukin po.
Mm.
Medyo laka-laka po yung mga bahay, hindi po sila magkakatabi-tabi doon.
Mm.
So mahirapan po tayong humanap ng mga backtracking, pero ongoing po, may ongoing naman po yung ating hanggang ngayon, may mga kinakausap po tayo.
Mm.
Actually galing po tayo doon sa bahay ni Kapitana.
Mm.
Tas lahat po ng mga household owners po doon na mayroon pong mga nakakabit po ng mga CCTV.
CCTV. Okay.
Ayun po, ma'am.
Oh, sir, follow-up question. May possibility po ba na dalawa yung gunman? Knowing na yung agwat ng dalawang biktima, sir, is medyo malayo po.
Yes, ma'am.
Mm.
Ang isa po sa sinisilip po namin na anggulo din po niyan, ma'am, ay hindi po ito magagawa ng iisang tao.
Okay.
Kasi po, nasabi ko nga po kanina na more or less 150 meters po yung distance ng dalawang cadaver, ng dalawang dead body, na dalawang bangkay po na natagpuan.
Mm. Mm. Mm.
Hindi po ito magagawa ng iisang tao. More or less 2 or more po yung ang suspects po natin.
Okay. Okay, sir.
Alright. Sir, Bombo Wealth Nadura, sir, sa Bombo Radyo.
Yes, sir.
So nasabi mo nga kanina, sir, dalawa yung, or higit pa, yung suspect na bumaril <clears throat> sa mga biktima.
Yes, sir.
So ano yung sitwasyon doon?
Yes, sir.
Sabay silang pinaputukan?
Base po sa mga nakarinig po ng gunshot, allegedly na gunshot po yung narinig daw po nila. May nakarinig po sila ng dalawang putok na magkasunod. Meron pong interval siguro na seconds lang, na isa, bali tatlong putok po yung narinig po nila.
Same na baril yung na-recover natin.
Hindi po natin matatansya kung same baril po yung ginamit kasi nga po, as I said kanina, na wala po tayong nakuwang empty shells doon po sa area.
Okay.
Yes, sir.
Prior, sir, nung mangyari itong insidente kahapon, may mga report po ba, sir, na natanggap yung may-ari ng farm na mayroong umaaligid dyan na mga tao?
Base po sa meron pong mga binanggit po sa akin itong ang kapatid po ng may-ari ng farm. Pero hindi ko pa po pwedeng ma-disclose po. Tapusin lang po muna namin yung aming investigation. Yes, sir.
Po, Darwin Tapayan of GMA Kalibo po.
Yes, sir. Good morning, sir.
Wala pang isang buwan nung naganap yung huling insidente ng pamamaril sa same barangay din.
Yes, sir.
So, Ano po yung update doon, sir? Kasi baka magkaroon po ng impresyon dito na parang ano ba, parang talamak na itong ganitong insidente dito sa Banga.
Yes, sir.
Ano pong masasabi niyo doon?
Yes, sir. Ang ano po namin diyan, sir, sa unang shooting incident po namin na yun, sir, is meron po kaming persons of interest.
Mm.
So itong nangyari po ito sa ARP Game Farm is isolated case po ito na hindi po natin masasabing maiko-connect pa po muna natin.
Mm.
Pero sabi ko nga po kanina, lahat po ng anggulo is tinitingnan po natin. Hindi po natin palalampasin kahit pinakamaliit po na specific na information na magagamit po natin para masolve po itong case is gagawin po ng ating mga investigator at ng ating PNP Banga po.
Mm. Opo, yung tatlo daw po sila na farm boy dyan sa farm na yan.
Yes, sir.
Yung isa, tulog daw at hindi daw narinig yung pagputok.
Yes, sir, tulog.
So, ano ba, iniimbestigahan niyo siya ngayon?
Yes, sir. Yun, sir, kinausap po siya kahapon ng atin pong investigator. Bali po yung tulog daw po siya nung nangyari daw po yung insidente, sir.
Mm. Oo.
Yun lang po, sir. Tatlo po sila sa loob ng farm. Nung nangyari po yung insidente is tulog po siya.
Mm.
Yun lang po yung sabi po nung ano, sir, nung natutulog.
So, paano po nalaman na meron ng ano, nabaril?
Nung alauna, 1 PM nga po may tumawag po dito po. Yung pumasok po doon is si Bobot, kapatid po nung may-ari ng ARP Game Farm.
Mm. Mm.
Siya po yung tumawag mismo dito sa police station informing us na meron po natagpuan doon nga yung farm boy po nila is nakahilata na po doon sa area.
Kapo Archie, follow up.
Mhm. Yes, sir.
Yes, sir.
Tanong na namin, sir, ilan po yung ano, yung tama ng pagbaril dito sa farm?
Yung isang victim po ay meron po siyang dalawang gunshot wound. Tapos yung isa naman po ay meron pong isa.
Sino, sir, sa kanila yung may tama ng dalawang?
I-anuin ko lang po muna yung invest namin po kung sino po doon yung ano, yung dalawa, sir.
Sir, mayroon na po tayo, sir, na POI or person of interest sa ngayon?
Sa ngayon po meron po tayong mga anggulo nga po na sinusunod sa mga CCTVs po natin na mga in-extract po doon sa mga may may-ari ng mga bahay na may may-ari sa barangay na mga CCTV.
As of now? Anggol.
Meron po tayong mga na-capture pero hindi pa po natin masasabi na sila po yung gunman. Kasi po kinukonsider po natin dito yung time, kung ano pong oras yung nangyari at saka kung anong yung time po, kung anong oras po sila nag-exit or kung nag-exit po ba talaga.
Pwede din sila ipatawag separately.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. And
So with this, sir, assurance na siya sa ating mga mamamayan ng Banga kasi yun nga, sabi kanina, may series of shooting incident na parang wala pang liwanag yung update dyan.
yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So ini concern, sir, sa ating mga mamamayan sa Banga.
Yes, sir. Sa atin pong mamamayan, no, rest assured po na ito pong incident na po ito is mga isolated case po. Meron po kaming mga persons of interest na mga binabantayan. All in all, generally peaceful naman po yung ating Banga. So nagkaroon lang po ng ganyang Unfortunate incident po sa ating area. Pero sa atin pong mga mamamayan, lalo na po sa municipality ng Banga, ang peace and order po dito sa Banga is ginagawan po natin ng paraan para hindi po maulit yung mga ganyan pong mga pangyayari. Actions taken po namin sa mga ganyan po is magpapatawag po kami ng mga meeting sa mga barangay at kakausapin po namin yung LGU at magre-relay kami ng mga instruction or information para po ma-prevent po natin yung mga ganitong pangyayari sa mga susunod po na mga in the future. Yun po, sir.
Sir, okay. Lastly,
Ano pong posibleng motibo pala doon, sir?
Sa possible motives po, hindi wala pa rin po wala po tayong nakukuhang solid na mabibigay po natin sa inyo na information.
Walang nawawalang manok doon, sir?
Wala pong nawawalang manok, so hindi po natin siya makukonsidered as robbery, mga ganun po, sir.
Short background sa person of interest natin, sir, ito ba involved sa mga pagnanakaw? Kasi
Ang persons of interest po natin, sir, yung sinasabi ko po na persons of interest, sa previous po natin yon, sa previous pa po natin yon.
sa previous.
So, hindi pa po natin pwedeng i-disclose po sa inyo. So, i-inform ko na lang po kayo kapag mayroon na pong update at saka mayroon na po kaming solid na evidence to file a case against the suspects.
Pero as of the moment, wala pa pong nagpunta dito, sir, na any possible witness dito sa station natin, sir, na makabigay ng any information na nakakatulong po sa case na to, sir.
Yeah, ma'am, since bulubundukin nga po yun, ma'am, at na yung mga kapitbahay po dun eh halos magkakamag-anak is magkakakilala.
Mm. Okey.
Kami na po yung pumupunta dun sa area para po mag-interview sa mga witnesses.
Hmm. Okey.
Meron naman po tayong mga nakausap na mga witnesses pero kino-consolidate pa po natin, ma'am, para kung gagawan po natin ng paraan kung paano po makakatulong po yun para masolve po itong case po natin dito sa Banga.
Mm. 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 So, panawagan lang siguro, sir, baka merong nakapansin or ano na any vital information na makakatulong po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Panawagan po sa ating pong mga tagapakinig, sa ating pong mga kaibigan sa media, sa inyo pong mga followers, panawagan po sa mga ating kababayan dito po sa municipality ng Banga. Any information na makakatulong po, kahit po maliit na information is malaking tulong sa pag-solve ng atin pong insidente dito po sa municipality ng Banga. Yun lang po, sirs and ma'am, magandang araw po sa inyong lahat.
Thank you.
Sa kasalukuyan ay wala pang natutukoy na sospek sa pagbaril sa dalawang lalaki. Hustisya ang hiling ng bawat pamilya. Mula dito sa Banga, Aklan, kasama sina Kapobreng Arnel de la Cruz at Presi de la Cruz, ako si Kapobreng Archie Hilario ng PV News Online.